Proud na proud talaga si mama mo noon sa iyo.
Kaya
Ta ngayon, miss na miss mo na tuloy si mama mo. Kaya mag-aral ka lang mabuti. Kahit hindi, wala na si mama mo, sa langit siya, nakikita ka niya. Sabi niya, ay, si Moyang, ang galing naman ng anak ko. Kahit wala ako sa tabi niya, nag-aaral ng mabuti.
Mabuti. Sabi mo, hindi ko na alam kong ginagawa
Pag nakagraduate ka na, siyempre, ipapakita mo doon sa ano ni mama mo. Yung <laughs> ang init na kasi.
Lalo pa nga ako nagkawisa.
<laughs> Kaya pag namimiss mo si mama mo, mag-pray ka lang.
Kamuti!
Pray ka lang lagi. Sabi mo, Ma, masaya ka na dyan sa langit. Lagi mo lang kaming bantayan.
Pag gabi na, naalala ko ang ginagawa niya.
Naalala mo yung mga sinasabi niya?
Tinuturuan ako nito, ginagaling ko na yung gamit. Yung pag ganun, pagtanggal.
Buti ngayon, di ka na sinusumpong ng hika mo.
Natulog kami.
Wala pa naman si mama mo.
Tapos hindi nga kami ginapaligo ng ulan.
Oo, huwag kayong maliligo sa ulan para hindi ka sisipunin, hindi ka uubuhin.
Yan. Kung maglakas na.
Kasi pag
Sa parte nga dati yung nag-aulan yun.
nagsipon ka na, ubo, hikain ka na.
Yung nag-aalon-alon na, may nakikita ko sa labay. Ginakuha ko. Tapos ginakuha nga ng iba. Sila ko na dito sobrang tayo sa dagat.
Sana makapunta tayo ng Barton, makaano tayo. Ligo tayo sa dagat.
Ayoko.
Natakot ka na <laughs> sa labay. <laughs> Nadala na si Moyang sa salabay. <laughs>
Mga dagat.
Ay, nung nakaraan, di ba, nasa labay na naman siya, at saka si Kii. Kay Kii talaga, ang dami.
No.
Huwag na kayo pumunta ng dagat kasi eh, sa dagat alam hindi.
Mga delikado.
Hindi kasi pang yung sa labay nagatago sa ano ba to? Sa patay na ano ba to?
Nyog. Mga seaweeds.
Ng kawayan.
May mga kawayan ba doon sa dagat? Wala man.
Doon kami, doon yung
May mga dumi siguro. Ha?
yung nahulog nga yung isang puno. Tapos pag ano namin. Eh mga
Video natin.
kita na.
Ayan daw.
Ala, sigar nakasilip. Ay, sigar oh.
Sino?
Nakasilip.
Si KR.
Sigar.
Aw.
Bunutin ko to, mang.
Hmm? Ano yan? Ay, baka mabagsakan ka ng sangayang.
<laughs> Dati na ako nahulog.
Mabagsakan ka dyan.
Eh! Aray ko. May mga tubig dito. Ito yung nagbagyo.